Ulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Formal na nakabalik sa pwesto bilang punong bayan ng Lobo, Batangas si Mayor Lota Manalo kahapon. Dinala ni Regional Director Ariel Iglesia ang memo buhat sa D I L G at siya rin ang uh, namuno sa reinstitution oath ng uh, punong bayan. Mainit ang uh, pagsalubong at pagsuporta ni na Governor Hermilando Mandanas at dating Congressman Ronnie Abu, mga barangay captains at mga mamamayan ng Lobo. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Mayor Lota na hiling niya ang pagkakaisa at kooperasyon ng lahat ng departamento at opisyal para sa muling pagpapatupad at pagpaplano ng programa at proyekto para sa bayan ng Lobo. Bumaba naman sa kanilang pwesto sina Mayor Geronimo Emong Alfiler at Vice Mayor Angelito Lito Aviera. Lubos ang kanilang pasasalamat sa mamamayan ng Lobo sa pagsuporta sa pagtalaga sa kanila bilang punong bayan at pangalawang punong bayan. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,